Ayun, magandang umaga mga katropa. Kamusta po kayo lahat, no? Panibagong araw, panibagong vlog. Ayun, tuloy-tuloy lang tayo, ano? Ayun mga katropa, abangan nyo lang, no, anong gagawin natin ngayon. Meron pa na mga natitirang gagawin natin, no? Konti na lang. At ayusin na natin dito sa loob, no? Para may ready na lahat. Ayan, at hinihintay na rin natin yung ano, no? Hindi pa nakapit siya, no? Kung napapansin nyo, yung nakalagay na yan. Tinesting lang natin, no? Kung fit siya. Kasi naunang naggawa yung mga bakal na yan, yung mga grills na yan, bago i-finish, no? Kaya tatanggalin din natin yan, no? Hindi pa yan napipinturahan, eh. Tinesting lang natin. Kaya mga katropa, kasi kailangan mauna yung mga salamin, no? Baka mahirapan yung maglagay ng salamin pag nilagay na natin yan. Kaya mga katropa, at sige, sisimulan na natin yung ating araw. Kaya mga katropa, unahin natin to, no? <laughs> Dami pang kalat, linisin na natin to. Total, tapos na rin yung mga nagtatrabaho natin, wala na, no? Ayan, at ayusin ko muna yan para yung hindi na dapat, tatanggalin na natin. Ayan, mga katropa, imamap na lang natin yan. Kaya lang, hindi pa pwede. Tatanggalin muna natin yan. No? I-ano natin yan, pipinis ng todo. No? Ayan, mga katropa. At least natanggal na yung mga kalat-kalat, konti na lang, no? Ayan, at gagamitin pa natin yan, no? Ayusin natin dyan. Ayan, at okay na. Pati yung lalabas natin, no? Para malinis na malinis na. Ayan, at yan na lang inaabangan natin. Yung mga salamin, tsaka dito, no? Kaya, yun mga tropa, konting-konti na lang. Ayan, dito naman tayo sa labas mga tropa. Pinawalis natin natitirang mga buha-buhangin, no? Para walang alikabok. Para kahit pumasok ka dyan, no? Okay, walang sasamang alikabok. Ayan mga tropa, medyo natin yan, no? Medyo nabakbak. Tsaka yan. Tapos sisimulan na natin to para matapos na.
Na. Ayan, mga katropa, okay na, no? Malinis na. Tapos ayan, namasilya na natin yan. Okay na yan. Konti liha na lang yan, tapos pintura. Pero yun doon sa baba, kadugtong nung sa hagdanan yan. Iwanan muna natin yan, no? Pupunta tayo doon sa likod para matuyo na rin yung sa likod, no? Ayun, mga katropa, update muna tayo dito sa ating mga grill sa bintana, no? Ayan, at puti, no? Mas mainam kasi yung puti. Magandang tignan, malinis. Ayan, pipinturahan na.
Ayan, no. Dalawa dito, isa doon sa harap, tatlo, tsaka isa dito sa likod. Kaya apat yan. Tapos yung maliliit natin, no, ibang kulay siguro. O titingnan natin, no. Tapos yan, okay na yan. Namasilya na natin. Dito na lang sa baba, no. Pero iwanan muna natin yan. Pupunta muna tayo doon sa likod. Eh, madali lang yan, no. Doon muna tayo sa likod para matapos na doon. Ay, mga katropa. Ay, hindi try natin. Ayan. Para luminis, no? Luminis. Ito, hindi na muna. Unahin natin yun, no? Ay, mga katropa, sige, samahan niyo ako.
Mga katropa. Ayan, skim coat na natin, no? Hanggang baba na yan, no? Pero ito, hindi na muna siguro. Dito lang muna tayo. Ayan mga katropa. Ayan mga katropa, time check tayo, 5:30 na, ano? Ayan, at okay na yan. Yung nabakbak dito, naayos na natin, tsaka doon sa taas. Tapos yan, namasilya na, no? Eto, hindi, itutuloy natin dito, no? Tinapos muna yun sa likod, no? Yan na lang. Tapos sa gilid yan. Hindi dito, hindi na, yun na lang siguro. Tapos pipinturahan na lang yan. Ito, tsaka yung konting dumi na yan. Okay na. Tapos, ayan, yung mga grills natin. Siguro bukas, ano, pwede na ilagay yan. Ilalagay na natin. Para mailagay na yan. Pinili ko puti, no? Kasi ganda yung puti. Ayan, puti kasi yung ating bintana, no? Mga bintana. Ayan, tapos blue yung salamin. Kaya okay lang yan. Ayan. Tapos dun. Yan din, no? Meron yan dun. Ayan mga katropa. Tapos yun nga, no? <laughs> Yan yung skim coat. Yung skim coat natin, no? Tapos dito yung sa likod, tulad ng pinakita ko kanina. Ayan mga katropa. Ayan. Skim coat na rin natin, no? Pipinturahan na lang din yan. Tapos, eto, hindi na siguro muna yan lang. Konti liha lang yan, no? Tapos pwede na pinturahan. As usual, puti pa rin tayo dyan. Yung mga katropa. <laughs> Konting kalat, no? Yan. Tulad nung kahapon na pinakita ko, no? <laughs> Pinasok natin yung ano, yan, nag-crack dito, no? Pinilit natin kasi sinubukan natin kung talagang papasok. Hindi, pumasok naman siya, no? Kaya yan, minasilya na rin natin yan. Ayan yung mga kalat. Oh. Kaya kukunin natin ngayon yan, no? Ayan, yan lang yung ganap natin ngayong araw. Tsaka yung natitirang masilya, ayan. Masilyahan din natin yan, no? Para medyo malinis dyan. Ayan mga katropa. Ayan yung kaganapan natin ngayong araw. Yung iba hindi ko na nakuhanan, no? At lumabas din tayo, no? Mayroong binili, hindi ko na rin kinuhanan. Ayan, yun lang yung ating maiksing video ngayong araw na to, no? Ayun mga katropa, siguro hanggang dito na lang yung ating maiksing video sa araw na ito. Ayun, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. Hanggang sa susunod. God bless.